So yun guys, ayan, welcome back to our channel again. Ayan, ngayon ay for this video, ayan, ito ay uh, bumalik kami dito sa manggagamot. Today is Friday. Bumalik kami dito sa manggagamot. Tingnan nyo naman, o diba? Tingnan nyo. Ayan, nung dito kami ay madaming tao, ngayon ay kunti na lang. Kunti na lang tao dito. Hindi na siya masyadong mara, ano, madaming tao. Mm. Ta madali na tayo matapos dito kasi yung pagpunta namin dito ay ang tagal namin natapos kasi madami kasing nagpaano dito, nagpapagamot. Madaming nagpapagamot dito guys. Yung mga may karamdaman tulad ng may ubo, si, uh, lagnat, yan, may ano, may pilay, may uh, iba't ibang ano, karamdaman sa ating naman yung madalas sa ano, paggamot lang. Hindi na pumunta sa ospital. Ano po? Yan. Ano tayo guys? Ngayong lugar dito, no? Balik tayo dito na is Friday dahil pinapabalik si mama ko. Ayan. Samahan ko na naman siya sa mag dito sa bahay ng manggagamot. Kakadating lang namin tapos yung manggagamot ay wala pa dito. Wala pa dito yung manggagamot guys. Nagantay pa kami na dumating. Kasi dalawa lang, dalawa yung bahay. Yung bahay nila yung dalawa. Dito at saka doon sa kabila. Yan, ngayon ay ano, nagantay pa tayo dito. Ay, maraming manok dito. Maraming manok. Ayan. Tanggal yung ano. Kasi yung pagpunta namin dito guys, manggagamot ay wala pang kain, wala pang kain, pang-agahan at saka pang pananghalian. Tapos, natapos ang paggagamot niya ay ano na, alas dos na ng hapon o alas tres na. Ayan, wala, napas muna yung, napas muna yung manggagamot kasi hindi pa siya nakapagkain. Ito ay, Yan, antay pa tayo dito. Di pa, di pa dumating. Manggagamot. Dito lang ako sa labas. Yung mama ko nandun sa loob. Doon sa loob. Doon sa loob yung mama ko. Dito na tayo kasi mainit doon. Ito ay ano, mahangin dito kasi. Ayan.
Di, kung kung
Para tayo nasa probinsya. Para tayo nasa probinsya kasi ito yung background natin.
Uy. Eh, ay kapoy na to ni mo data ha. Wala hindi mo na to ni
Antay na naman tayo ng ilang oras dito bago dumating yung manggagamot. Di pa dumating yung manggagamot. Dito muna tayo.
Kung ano na niya
Ang aming ano rito. Bisaya na manok. Bisayang manok. Ay, baka may ahas dito. <laughs> Baka may ahas dito, guys.
Ang tao, mairita man niya dahil. Balik, irita mas man eh.
Diba?
Nga hindi ka kabang buang ba?
Diyan sa loob.
Di ka buang ma.
Yan yung mga, di ba, kunti.
Nga katawan na kikong tayo.
Kunti ng tao lang.
Kaya hindi pag-iniksik. Ya,
Ito mo
katawa na tayo. Ay, daan na.
sila na
Di, mga pinas.
Martin.
May itlog dito.
Ano ginagawa niya?
<laughs> Kunin natin yung itlog dito. Kasi wala tayong ulam.
Si Dude,
Meron pa dito.
Dili sa nana.
Meron pa dito yung itlog. O, diba? Itlog ng ano, manok na Bisaya.
dito siya, basta na mo di.
Sayang manok, tinulahin natin. Ay, dami talaga manok dyan. Tingnan nyo. Yan. Zoom natin. Ayan. Ayan. Dami. Ah, yan ay ano siya, pangsabong. Ayan, manok na pangsabong. Dami pangsabong dito.
Maulam na ulo-ulo para magaga ng ulo. Ano, ano? Katong katong
Ano kasi ito guys. Ah, bahay pang parintahan ng bahay. Mga parintahan ng bahay. Ah, hindi pa ano, hindi pa dumating yung mga siguro mga alas alas dos o alauna darating. Kumakain pa yun siya. Kumakain pa yun siya ng tanghalian. Kung tayong ano. Yay! <laughs> Handok siya. <laughs> Yari. Kaya nagbantay ng ano, kabantay ng itlog yung mimi. <laughs> Nagbantay yung itlog ang miming. Akala niya ay binantayan niya yung itlog, baka kunin ko raw yung itlog. <laughs> Ah.
Mauli. Uli.
Balik na ko eh. Nasa uling ko dyan. Balik na. Nabantayan na yung itlog guys. Oh, tingnan nyo, kunin natin yung itlog.
Hindi tayo ano mo na pre. Guard. Pagkabantay.
<laughs>
Video ano? Gapoy yan eh.
Kay kaon? Ha? Si kaon. Okay kaon. Asa man imo mo? Wala ba?
Hmm?
Karon na
Ha?
Maka.
Okay, guys. Uh, sir, mao ya ang sir mo.
Yeah, gwapo kay gwapo. Gwapang gwapo eh.
Ay, sideline ni sir eh.
Pa laki.
Kiti amo rin.
Ay. Kala ko maldito.
Go ayo.
Pang hupya. Pang ka?
Sa rasa. Sa sa reply din eh.
Pila ng hupya day?
Malamig na.
Ngara.
Okay mo amo? Ha? Ano kay kaon? Hmm. Makay kaon.
Duha lang kabuk day.
Ah, umuwi yun ng ano, manggagamot, umuwi kasi yan. Pag uh, kumain ng makain ng pananghalian, baka mapasmo na naman. Baka napasmo na yung manggagamot. Dahil yung nakaraang araw dito kami, wala yung kain. Pananghalian at saka hmm, breakfast. <laughs> Ikaw rin ma. Ka? Ikaw. Palitan ko sa ay, pia. Kaon tayo. Kain tayo. Uh, habang tayo ay nag ano, uh, habang tayo ay nag hintay ng pagdating sa mga gamot. Ha? <laughs> Ba, yan. Ano tayo ay nag, ano, nag-intay ng manggagamot. Ayan. Kain muna tayo ng hopya. Ay, yung mama ko nandun. Lumabas si mama. Ayan si mama. Lumabas yung mama ko dito. Nabagot sa loob kasi yan. Bagot siya sa loob dahil mainit kasi sa loob kahit merong silimpan. Mainit. Kaya ayan, lumabas si mama. Tingnan tayo ng hopya. Snack ko daw sa pag, ano, sa pagsama ko sa kanya. <laughs> Sa pagsama ko sa kanya. May ano tayo, may, may snack tayo. Tuyok na naman. Kailang lugar. Sinubiyagan na din. Kamausog tayo dito. Maraming ano dito, maraming kahoy. Ayan, wala naman. Wala naman customer dito. And stay tuned guys. Nandito na yung manggagamot. Ayan. Ayun pa siya dumating. Ay, ngayon naman ay kani-kanina lang siya dumating manggagamot. Anong oras na? Mga two thirty. Mga two thirty na ngayon. Ay, ay, next na yung mama ko. Tapos niyan ay uwi na tayo sa bahay. Uwi na tayo sa bahay. Dito pa tayo. Pa tayo nakauwi. Dahil hindi pa natapos. Pero si mama na ang next. Ah, ah. Ayan, uwi na tayo. Bawas na si mama. Lumabas na si mama. <laughs> Stay tuned.